Idol, ba't ang ganda ng abs mo, lalaki, anim, six-pack talaga, tas may serratus ka pa. Talagang nakaganon yung mga muscles, tas pati yung mga palikpik mo, yung chest mo. Genetics na po yan, hindi na yan dahil sa kasipagan. Kasi kung kahit masipag ako, hindi ganito ang genetics ko, hindi ganito ang kalalabasan. So, may mga taong pinanganak na matangkad, may pinanganak na tama yung height, may maliit. Yung matangkad, bagay pang basketball. May mga taong pinanganak na maliliit yung legs, pero ang lakas bumuhat, pang powerlifting. May mga pinanganak na tataas tumalon, fast twitch muscles, pwede sila pang volleyball. So, genetics yan. Ako, napunta ako sa ganito lang. Hindi naman ako yung kagandahan ng genetics na pang bodybuilding. Pang tamang ano lang, sexy lang o model-model lang nga. Diba? Yung iba, mas marami mas magandang genetics. Pero everyday ako nag-workout, mas maingat tayo sa kinakain natin, pero nag-enjoy pa rin tayo. Calorie deficit para pumayat, calorie surplus para mag-gain, dagdagan nyo sa protein and carbs, calorie maintenance to maintain. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. Yan, happy workout!